Wala malambigit sa pagpamalit og boto ang DARBC. Kini ang gihingusgan ni Vincent Palma, ang chairman sa Dolefil Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative kon DARBC, atol sa iyang pamahayag human ang mga alegasyong ginalabay ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. nga sila misuporta og kandidato sa nakalabayng barangay ug Sangguniang Kabataan elections.
Anyway, mawalang galang na po kay Governor Tamayo as si DARBC never mi ga-engage og illegal nga activity. Gani, kung makita nato katong last nga election, siguro basig mali lang information ang na-receive ni Gov. Ang amo ang stand always, sir, di ba siyempre, dili naman gud na sa ato lahi ang katong coupon. Tama? Si DARBC gahatag tag coupon pa sa atong members, sa atong mga employees, even gani sa karang assistance nato usahay sa mga may mag-solicit kay DARBC or may mga event nga pwede makatabang si DARBC.
Kahinumdumang una man ang adlaw sa piniliay, nakadawat og impormasyon ng mga otoridad nga aduna matud pay vote buying activities ang nahitabo sa DARBC pinaagi sa coupon nga gipanghatag sa katawhan, asa giakusahan usab nga gi-raid matud pa ang maong kooperatiba, butang nga wala matud pay kamatuoran.
Unang tubag, sir, mipagawas na statement ang COMELEC nga wala gani nila gi-raid si DARBC. So kung tinuod nga naay vote buying, nganong wala man nila gidakop dito nga time? Nga pwede man nila arestuhon. So in short, klaro dito nga even si COMELEC nakita niya nga walay vote buying. Kay kung naa, naa siya'y authority para i-arrest ang nag-engage og illegal.
Bisan pa man, dako gihapon ang pagsalig sa mga miyembro sa maong kooperatiba o gatuo silang maayo ang pagdumala sa mga lideres, ilabi na si Chairman Palma.
Aw kana nasina ra gud ng iban kay daghan man gud mag-ilog kung ingon ana nga dako na ang dawaton, daghan magsira, daghan mag basta kami gasalig mi sa among chairman karon kay maayo baya among chairman ron. Ginatan-aw pod nila ang kaayuhan sa mga trabante.
Of course, naa ko'y pagsalig nga naman kini si Vincent Palma, pila na ningagi nga chairman sa DARBC, siya ang naghatag og nahapsay, napahapsay niya ang membro ba, taga niya dagkong benepisyo.
Sa kasamtangan, nakatutok ang DARBC sa ginahimong housing program alang sa tanang miyembro ug mga dependents ug uban pang programa alang sa tanang benepisyaryo sa maong kooperatiba. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.